Guys, tingnan natin po ito. Tingnan as, ang sipag ng ano, ng unggoy. Kumuha siya ng dalawang langka, oh, isinakay niya dun sa ano, sa uh, alaga niyang kambing. Kaibigan niyang kambing ito. Oh, ginawa niyang kalesa. Ayan, hinatid niya dun sa may bahay. Ayan. O, tapos nagbubungkal siya ng lupa. Nag-ano ata ng ano, ng pananim. Lagyan ng fertilizer. Ayan, sipag niya. Talagang mahusay yung ano, yung unggoy. Ayan. Nilagay na niya yung mga biik. Binuhat niya. Ayan. Tapos binaba niya. Kumuha siya ng mais. Pinakain yung dalawang biik. Ayun. Pinakain niya. Ayan. Pati din siya kumain na rin. Masipag yung unggoy. Ayan guys. Masipag yung unggoy.